Hi guys, syempre P C Basic Tips. Uh, paano ba mag uh, install ng Windows ten sa M S I motherboard o M S I P C build? Kasi guys, uh, nasanay kasi ako sa Asus na motherboard, kaya pag Asus yung mga pinoformat ko is nabe-basic na ako. Kasi guys, uh, kaya ginawa ko tong video tutorial in, in case na magpalit kayo ng motherboard na M S I, ibang-iba yung system niya doon sa Samsung, eh, Asus na motherboard. Kaya ituturo ko sa inyo guys kung paano i-set ang uh, U S B installer natin na Windows ten. Di ba gumagawa tayo ng U S B Windows ten installer? Uh, medyo iba kasi siya sa uh, Asus motherboard. Kaya ginawa ko tong video tutorial na to guys para masundan nyo in case na magpalit kayo ng motherboard at malito kayo. Kaya guys, simulan na natin yung uh, pag-setup para makapag-install kayo ng Windows ten sa M S I na motherboard o M S I na P C build. Let's go guys. Okay guys, iyan yung system ni M S I motherboard guys. Pag, na, pag nasanay kayo sa Asus motherboard at magre-reformat kayo ng Windows ten, ma medyo iba yung system niya sa Asus ya. Kung mapapansin nyo guys. Uh, ginawa ko yung, unulit ko lang ulit, ginawa ko yung video tutorial na to para in case na magpalit kayo ng motherboard at M S I ang nagustuhan yung motherboard is pwede nyo pa rin sundan to guys. Bali, ang gagawin lang natin guys, dito tayo pupunta sa advanced. Tapos pagdating sa advanced, punta tayo sa settings guys. Pagdating sa settings, dito tayo sa boot. Ayan. Isa lang ang i-click nyo guys. Isa lang, itong boot option number one. Boot option number one. Kung mapapansin nyo guys, di ba hard disk yung, yung uh, nasa una. Kasi pag binuksan natin yung P C, dun, dun si, dun naka-install yung Windows ten sa hard disk. Kaya matic mag-open yung ating P C. Ngayon, i-babaguhin natin yan. Kailangan mauna si U S B. Yung, yung ginawa kong U S B Windows ten installer. Okay guys, ngayon, ito lang i-click natin guys. Click lang natin. Kaya kung mapapansin nyo, mapapansin nyo guys, ito ang kailangan nating i-click guys. Ayan. Kasi kung mapapansin nyo, ito yung, yung una, yung U. Kailangan maging uh, mauna dito yung ating uh, U S B Windows ten installer. Kaya Uh, i-click natin tong boot option number one. Tapos hanapin nyo lang dito yung U S B Windows ten installer nyo. Kaya ito yung sa akin guys, U S B flash drive P M A A P. Ito yung Windows ten installer natin. Basta guys, tandaan nyo lang kung ano yung pangalan ng U S B para yun ang i-click nyo. Okay guys ha, basic lang yan. O ngayon, pa, i-click ngayon natin to. Ayan. Pag kinilik natin yon guys, ayan, makikita nyo yung key U S B natin is nasa una na, sa, sa boot option number one, sa una na. Tapos makikita nyo guys, nasa una na rin yung U S B. Ibig sabihin, nakasetup na yung win, uh, U S B Windows ten installer natin pag in-exit na natin itong uh, ginagawa natin. Okay guys, ngayon try natin i-exit. Tapos i-yes nyo lang guys. Tapos antayin lang natin mag-restart si P C. Uh, matic lalabas na si Windows ten dyan guys. Ayan, ginawa ko talaga yung video na to guys para sa inyo. Para pag gusto nyo, ayan guys, ayan, lumabas na, di ba? Lumabas na guys. Pwede na kayong mamili kung Windows thirty-two o Windows sixty-four bit. Pero siyempre guys, eto nga pala guys yung binili nating P C na worth twenty-one K na hindi siya brand new, second hand. Kaya uh, medyo nawiwirduhan ako doon sa mga <laughs> naka-install kaya nag-decide na ako i-reformat. Okay guys, sana nasundan nyo to guys. Pag galing kayo sa M A, uh, Asus motherboard, ibang iba talaga yung system ni M S I. Kaya malaking tulong to guys para sa inyo to. Okay, pag na-click nyo na yung gusto nyong bit, sixty-four, enter nyo lang. Tapos ayun na guys, magtutuloy-tuloy na. Pero hindi na natin itutuloy to guys kasi marami naman tayong ginawang video tutorial kung paano mag-reformat ng P C. Kaya pwede nyo na lang panoorin doon sa mga video natin kung paano mag-install ng Windows ten o paano mag-install at mag-reformat ng P C. Kaya may mga video naman tayong nagawa na dyan, pwede nyo na lang din sundan guys. Yan lang guys, uh, maiksi lang to. Ginawa ko lang to para sa inyo at uh, para pag in case na magpalit kayo ng P C, edi kayang-kaya nyo na mag-reformat ng M S I motherboard o M S I P C build. Maraming salamat guys.